Samahan nyo kami this episode dito sa Paete, Laguna para tuklasin ang ilan sa pinupuntahan dito tuwing Semana Santa. Isa dito ay ang Tatlong Krus. Napakaganda ng lugar na ito. Kaya tara!
Hanging on to hope and holding on to a dream.
Ano tawag dito, kuya? Dalag. Dalag. Yun. Uy, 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 uy! <laughs> Tumalon!
Wishing for the kind of love you see in magazines.
<laughs>
The illusion falls and nothing's what it seems to be.
The carving capital of the Philippines. Paete, Arts Capital of Laguna.
And the part left is hurting deep inside of me. Heard a whisper someone.
Babala, iwasan dumaan pababa sa ating feeder road gamit ang automatic na scooter. Ay, lubak. Lalim na na. Grabe, sobrang tarik oh. Tignan nyo yung ano, yung kalsada sa baba.
It's getting old, I've heard your stories told a thousand times. Baby, you are you.
Guys, what's up? Dito kami ngayon sa Paete, Laguna, dito sa Fema's Adobo Queen. So mamaya guys, pupunta tayo sa isa sa mga pinupuntahan dito sa Paete tuwing Semana Santa, which is yung Tatlong Krus. Kaya guys, samahan nyo kami. Kain muna tayo dito sa Fema's Adobo Queen. Yan. Kain muna kami dito. Yan o guys, dito tayo sa Fema's Adobo Queen. Guys, itong Fema's Adobo Queen, isa to sa mga pinupuntahan, no, dinadaanan dito sa Paete dahil sa ino-offer nila dito na binalot. Kaya check natin. Dumating na yung pagkain namin eh. Yan guys oh. Adobo binalot. Meron siyang itlog, may adobo na masarap. Tapos nakabalot siya sa dahon ng saging. Kaya yan, kain muna tayo. Sarap. So yun guys, papunta na tayo sa Roman Catholic Parish of San Santiago Apostol dito sa Paete, Laguna. Check muna natin yung simbahan nila kasi nakita namin medyo maganda yung itsura ng simbahan nila eh. Yan, tignan na rin natin. Pag dadaan pala kayo dito guys sa Paete, try nyo na rin guys dumaan dun sa Fema's The Adobo Queen. So, ang sarap nung ano nila, nung binalot na adobo. Tapos meron din dun is bistek eh. Yan, try nyo dumaan dun. Yan, dito na yata yung ano nila, yung plaza. Ito yung ano nila oh, Paete. Doon sa taas ng Paete is may nakasulat na ano, The Carving Capital of the Philippines. Paete, Arts Capital of Laguna. Ang bayan ng Paete ay kilala sa mga ukit na gawa sa kahoy at sa pagtataguyod ng sining na ito. Sa katunayan, ang mga likha ng mga mamamayan ng Paete ay hinahangaan sa buong Pilipinas dahil sa mga mataas na kalidad ng mga obra. Dahil dyan, tinawag na Carving Capital of the Philippines ang Paete. Ito ay matatagpuan sa paanan ng bundok ng Sierra Madre.
Nakuha ng bayan ang pangalang Paete ng may isang paring Pransiskano na naatasan ng kanyang superior na bisitahin ang kanilang mga bagong pamayanan na itinatag sa palibot ng Laguna de Bay. Hindi alam ng pari ang tungkol sa lupain kaya tinanong niya ang isang katutubo kung ano ang pangalan ng lugar. Subalit hindi naintindihan ng katutubo ang tanong ng pari. Kaya sinagot niya ito ng Paet kung saan inakala ng katutubo na tinatanong ng pari kung ano ang gamit niyang kasangkapan sa pag-uukit ng kahoy. Kalaunan ay tinawag ng mga Espanyol at ng mga mamamayan nito ang bayan bilang Paete. Ito pala yung plaza. Nagre-ready na sila para sa Lenten season dito. Yun. Ayos, may simbahan din dito na maliit. O, check natin dito yung ano, yung simbahan. Guys, yan, papasok na tayo dito sa ano, sa Roman Catholic Parish of San Santiago. So nakikita natin is may bayad yung parking nila which is 20 pesos. So yun, silipin natin. Medyo ginagawa yata yung simbahan eh. Oh. Check na lang natin. Ay kuya, mamaya pa kami magbabayad pagpaalis na. Bali, hanap muna kami guys ng parkingan dito. So yung parking nga dito guys, merong bayad na 20 pesos. So yung simbahan nila dito guys, ayun oh, medyo maliit siya pero ang ganda tignan. Tapos yung bell tower nila, yung tore ng kampana nila is ginagawa pa. Yan. Check natin kung ano makikita natin dito sa paligid nitong simbahan na to. Dito sa Paete. Check natin. Ang St. James the Apostle Parish Church o kilala bilang Church of Paete ay ang tanging Roman Catholic na simbahan dito sa Paete, Laguna. Ito ay itinatag noong 1580 ni Father Juan Plasencia. Ang simbahan ay sumailalim sa maraming pagsasaayos dahil sa mga natural na kalamidad. Ang unang simbahan ay itinayo noong 1646, ngunit nawasak sa isang lindol noong 1717. Ang simbahang itinayo noong 1884 ay muling nawasak ng lindol noong 1937. Mula noong 1970s, ang kasalukuyang simbahan ay sumasailalim sa mga pagpapanumbalik at pagsasaayos. Naging destinasyon ng mga turista ang pumunta dito tuwing Holy Week para lang makita ang simbahan na ito. Guys, eto din pala, oh, meron ditong ilog na ano, nasa may malapit lang sa may simbahan. Silipin natin. Yan oh. Medyo hindi lang malinaw yung tubig pero wala kang makikitang basura. So guys, pumunta pala muna kami dito sa ano, sa Wawa Park. So eto yung Laguna de Bay guys. So eto yung ilog guys, yung kanina, yung ano natin, yung kaduktong doon sa may simbahan kanina. So dito yata umaagos yung tubig papunta sa Laguna de Bay. So guys, nandito kami ngayon sa may ano, Wawa Park, sa pinakadulo. <laughs> Tinry na lang namin puntahan.
Guys, ito yung mga nahuhuli dito nila kuya. Oh. Ano tawag dito kuya?
Dalag.
Dalag. Yun oh.
Dalag yan.
Ang lalaki no. May mas malaki pa dyan kuya o malaki na yan?
Marami pa. May malalaki pa.
Ah.
Yan.
Ang laki oh. Yun. Uy, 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 uy. <laughs> Tumalon. <laughs> Parang gusto sumama sa amin ah. <laughs> Yun. Ayaw na kuya, takpan mo na. <laughs> Natalon pa yan. <laughs> Natalon pala yan. Tapos ano pa po yung mga nahuhuli nyo dito na isda?
Tilapia, Pero kalimitan ano?
Yan.
Kanduli. Kanduli.
Ah, kandule, tilapia. Pumupunta din kayo kuya doon sa kabilang side.
Ay, doon ako galing doon sa kabilang yun.
Yan, shoutout kila kuya. Pinatalon pa ni kuya yung ano eh. Inutusan niya <laughs> ni kuya tumalon. <laughs> So guys, ayun, shoutout kila Kuya Uning at kila Kuya Manuel. So ngayon guys, dediretso tayo papunta dun. Nakikita nyo ba yon? Sa tatlong krus guys, yun oh. Akyat tayo doon guys. Let's go! Yan, kung nakikita nyo guys yung ano doon, yung bundok na yan, dyan tayo aakyat. So yung dadaanan natin is medyo matarik. Hanapin lang natin yung ano, yung sea oil kasi doon yung likuan noon, paakyat. Tignan natin kung gaano katarik o kung kakayanin ba ni Aerox. Check natin. Yan, dito tayo kakaliwa. Madalas puntahan to guys sa mga ano, mga nagbibisikleta. Pati yung mga ano rin, kahit yung mga ano, mga four wheels yata kakayanin eh. So, check natin. Yan, medyo paakyat lang talaga dito. Yan. Grabe paakyat dito. <laughs> Grabe oh. <laughs> Woo! Alam ko guys, may isang daanan pa. Hindi lang ito yung daanan papunta sa Tatlong Krus. Meron din na lilikuan kayo, which is gas station din doon sa may Petron. So kung gusto niyo medyo may thrill, dito kayo dadaan sa ano, sa may sea oil. Sa may sea oil kayo liliko. Sa kalsada naman nila, may mga ano, may mga part na medyo ano, pangit yung kalsada. Kaya hindi ka rin kagad makakahataw or makakabuelo na maganda. Yan, tulad nito, sobrang sharp oh, napaakyat. Yun. Ayos.
Ano, babala. Mag-ingat, lubhang matarik. Yan, tingnan natin. Tamang buwelo lang tayo. Yan, ang challenge din dito guys is ano eh, may mga nakikita ako na mga ano, mga sirang ano, parte ng kalsada, which is malalim. Kaya medyo nakakatakot na ano yun? Huwag na nga yun. <laughs> Yun guys, oh. Medyo patarik talaga, sobra. <laughs> Pero kinakaya naman ng Aerox eh. So siguro kaya naman dumaan ng mga ibang motor na dumaan dito. Yan, may signage ulit guys na medyo matarik ang kalsada. Siguro patarik na naman to. Yan oh. Medyo matarik na naman. Yun. <laughs> Yan, medyo banda dito yata medyo patag na guys. Yan, kakaliwa tayo dito. Yan, tapos medyo pangit din yung pala yung kalsada. Kasi nung kumain kami dun sa FEMA kanina, sabi ni Kuya is tatayo daw yata ng windmill dito sa Paete. Yung katulad sa Pililla. Yan, tignan natin kung hanggang saan yung mga ganito. Yun, buti may mga salamin. Nakikita natin yung blind spot. May nabasa din ako guys na ano eh, etong paakyat papunta doon sa Tatlong Krus is ano, ginagawa siyang prosesyon. Umaakyat lang sila dito nang naglalakad lang. So ayan oh, may view na rin dito. Nandoon tayo kanina sa baba sa bayan ng Paete. Tapos tanaw natin yung ano, yung Laguna de Bay. Yan, ganda. So, tuloy tayo. Yan, may mga four wheels din tayo nakikita guys na ano, pababa. Siguro nagpicnic lang sila doon sa taas. Yan, medyo mabuhangin lang talaga. Medyo pangit yung kalsada dito. Buti na lang guys, nag-install sila ng mga ano, blind spot mirror. Kasi medyo makipot yung daan. So lalo na pagpaakyat o pababa, minsan kakain ka talaga ng linya para makabuelo ka paakyat. Eh, hindi natin alam sa mga kasalubong minsan, di ba? At least yan, may blind spot mirror tayong nakakatulong para mas safe yung pag-akyat natin. Yan guys, pakaliwa na yata tayo dito. May makikita kayo guys dito na signage ng Tatlong Krus. So yan, diretsahin natin to. Yan, malapit na tayo, 2 minutes na lang. Yan guys, bali may mga nakikita tayo dito na banderitas na color violet. Siguro ganyan pag ano na, pag Lenten season. Kasi nga may mga nagpuprosesyon o umaakyat dito tuwing Semana Santa.
Yan oh. Yung banderitas is siguro hanggang doon na to papunta sa ano, sa Tatlong Krus. Yan guys, dito na tayo sa Tatlong Krus oh. Yan, may mga motorsiklo din tayo naabutan dito. So meron mga ano, may mga pwedeng pag-istayan dito. Marami, siguro mga 6, 7, 8 na ano, pwedeng pag-piknikan dito. So check natin guys. Guys, nandito na tayo ngayon sa ano, sa may Tatlong Krus. Yan, medyo ano lang siya, under construction siya, hindi ko alam kung bakit. Tapos may table din dito, siguro hindi ko alam eh. Siguro may nagmamas siguro dito, hindi ko alam. So guys, ito yung view dito. Tanaw nyo dito yung Laguna de Bay. Yan, tapos yung bayan din ng Paete, which is nandoon tayo kanina sa baba. So check natin guys kung ano makikita natin sa paligid nito.
Ang tradisyon o kaugalian ay isang sistema ng mga paniniwala o pag-uugali na ipinasa sa loob ng isang pangkat ng mga tao o lipunan na may espesyal na kahalagahan sa nakaraan. Isa dito ay ang pag-akyat dito sa Tatlong Krus sa itaas ng Mount Humarap dito sa Paete, Laguna. Karaniwang ginagawa ito tuwing Semana Santa bilang bahagi ng ating penitensya o sakripisyo para sa ating mga kasalanan. Sabi ng ilan, sa pag-abot mo ng tuktok nito, maaari kang magkaroon ng isang hiling na nais mong pagbigyan. Pagtapos ng mahabang paglalakbay o paglalakad paakyat ng bundok, masasabi mong nagtagumpay ka dahil sa ganda ng tanawin dito. Sa itaas ay pwede din kayo magdala ng pagkain dahil may mga lugar o cottage kayo na makikita na pwede din ninyong tambayan or kainan pagkatapos ng mahabang paglalakbay. Mula rito ay napakaganda ng tanawin dahil nakaharap ito sa Laguna de Bay na siyang pinakamalaking lawa sa ating bansa at overlooking din ito sa bayan ng Paete. Saan nga ba nanggaling at ano ang ibig sabihin ng krus na ito? Ito ay nagsimula sa isang paring Fransiskano na nagngangalang Francisco Solier. Naging panata niya ang umahon sa bundok na pasan ang krus na kahoy. Nang siya'y mamatay noon 1671, nagtayo ang mga tigapakil ng krus na kahoy sa bundok na ito at dito sila taon-taon umaakyat para magdasal ng Santo Rosario at ng Santa Cruzan.
Dati ito sa Pakil sa Mount Pingas, noong sakop pa ng Pakil ang Paete. Tinawag din ang Bundok Pingas dahil ang mga tao ay pumipingas ng piraso ng krus na kahoy at nagsisilbing gamot lalo na sa sakit na hika. Nang mahiwalay ang Paete sa Pakil noong 1676, ginawa ng mga taga-Paete ay nagtayo sila ng sariling krus. Ang mga krus ay dating gawa sa kahoy. Ginawang bato ang tatlong krus na ito noong 1979 hanggang 1980.
Pwede kayo mag-ihaw dito, tapos may mga cottages dito. Ayan. Ayan, meron din dito guys mga hugasan kung kailangan niyo ng tubig. Pero sa ngayon daw parang walang tubig ngayon dito sa taas eh. Kaya magdala na lang kayo ng tubig ninyo pag aakyat kayo dito. Yun, bali guys, may mga may CR din dito, eto. Pero ngayon nakasarado kasi nga walang tubig ngayon dito sa taas. Tapos may mga tindahan din kayo dito pwedeng pagbilihan. So doon guys, may tindahan doon, tapos may tindahan din doon sa may taas doon. Tapos may tindahan din dito. So guys, yan, paalis na tayo dito sa tatlong krus. Ayan. So nakapagbuko pa kami bago umalis kanina. So ngayon naman guys, tignan natin kung mahirap pababa. Kasi nung paakyat tayo, saktong ano lang, saktong ingat lang at medyo nahirapan lang. Ito, shoutout sa mga bata oh. Bye-bye. So ngayon tignan natin kung paano naman pababa. Kasi medyo mabuhangin eh. Yan, check natin. So guys, may babala doon, no? May nakita tayo. Babala, iwasan dumaan pababa sa ating feeder road gamit ang automatic na motorsiklo. So guys, kung dito kayo lalabas, ito yung papuntang Sea Oil. Tapos dito naman sa kabila is yung hindi masyado matarik na daan. Dito yung labas nyo is yung Petron. Kung dito kayo lalabas, dito yung matarik na daan. So tignan natin kung kaya ba natin dito. Let's go. Yan oh. Babala, iwasan dumaan pababa sa ating feeder road gamit ang automatic na scooter or motorsiklo. Yan. Lubhang mapanganib, ingat po tayo. Yan, check lang natin. Sigurado naman tayo sa brake neto ni Aerox eh. Siguro, bawal dito ang scooter kasi nga wala siyang engine brake. Hindi tulad dun sa mga decambio na motor, eh, kaya nila mag-engine brake. Kaya kung scooter lang, is nagano lang siya sa preno. Sa preno ka lang nagre-rely. Wala kang katulong na yung makina mo, which is yung engine braking sa pababa. Dito kasi guys sa feeder road pala, is mas mabilis kayo makakaano baba. Yun nga lang kasi <laughs> sobrang tarik lang talaga. Unlike dun sa may kabila, mas mahaba siya. Hindi ko alam kung gaano kalaki yung diferensya ng distansya. Pero mas mabilis kayo makakababa talaga dito sa feeder road. Yun nga lang medyo delikado. Lalo na sa mga scooter.
Yan, tulad natin, scooter. <laughs> Actually guys, itong ano, scooter naman may engine brake naman siya. Kunyari pa ganyan, pasulong kayo, pababa. Bobombahin nyo lang siya ng konti para tumaas yung RPM niya. So parang ganun na rin yung engine braking. Pero hindi siya katulad nandun sa manual na talagang makokontrol mo gamit yung ano, yung clutch mo. Yan. Grabe, walang problema pag mga ano no, yung pan-trail na bike, pag paakyat. Tapos habang pababa kayo guys, may mga iniilagan din kayong lubak eh. May mga malalaking butas. Ay, lubak. Lalim na na. <laughs> Yun oh. Mataas pa tayo. <laughs> Ang taas pa pala natin oh. Grabe, sobrang tarik oh. Tignan nyo yung ano, yung kalsada sa baba. Iba yung ano, itsura. Para ano, tapos pahinga muna tayo dito. Paunahin natin sila kuya. Tagal nila kuya eh. Guys, tignan nyo yung ano, yung kalsada. Hindi ko alam kung nakikita ba ng camera, pero grabe yung tarik oh. <laughs> Sobrang tarik. Tapos pababa. Grabe. Solid tong daan na to. Pero ano, medyo delikado lang talaga. Yan, tulad na ito. Yan. So ayun, natapos na natin dito yung ano guys. <laughs> Itong feeder road, paakyat at pababa. So guys, siguro dito na namin tatapusin yung vlog namin. Sobrang ganda dun sa taas, dito sa Paete. Daan din kayo dun sa kinainan namin. Yan guys, so Paete, Laguna. So guys, salamat sa lahat na nanood at tumapos ng vlog natin. So susunod-sunod din na natin yan, adventure ride tayo. So yun lang guys, adventure ulit tayo next episode. Let's go! Doobie Moto out! Bombang walang bomba. <laughs> Let's go!